May mga lugar sa Bicol Region na nagpuon nang magkagaratak ang daga kan umahan huli sa mainit na panahon asin kakulangan nin supply nin tubig. Basado sa assessment kan National Irrigation Administration Bicol, nasa four hundred sixty-nine hectares nin umahan sa irarom kan Communal Irrigation System ang namimiligrong madanyaran. Nasa stressed category kaya ang mga ini kung sain kaipuhan ng mapatubigan sa mas amay na panahon. Huli kaini nagbugtak naman nin water pumps an N I A sa labi tresyentos na umahan sa bilog na rehiyon tanganing maisalbar ang saindang mga pananom. Nagdeploy naman ang N I A nin backhoe para sa desilting activity asin ma-divert ang bulos kan tubig sa mga salog pasiring sa umahan. Sa ibong kaini magayon man, magayon man subuot ang produksyon kan paroy sa rehiyon.
Gagawa namin ngayon, ah, nagpapahiram kami ng mga water pump dito sa CamSur, may, may kumuha ng dalawa na. Sa Albay, may, may pinahiram din kami dyan sa may Pio Duran ba yun? So, yun lang kasi yung kaya namin gawin ngayon.